Mga idol, itong ating DVD player, amplifier at saka mixer, ano. So nandito yung ating V8 sound card. Sa ating player mga idol, pag nagma-mic in po tayo dito, hindi natin kailangan ng V8 dito sa ating DVD player. Dito rin sa ating amplifier mga idol, para sa microphone, hindi rin natin kailangan na gamitan ng V8 yung ating amplifier dito. So ang ating DVD player at saka amplifier, so magkakaroon talaga ng feedback, ano, hindi maganda yung madudulot nitong ating V8 sa kanyang microphone dahil makadirect tayo dito sa ating V8 papunta rito sa kanyang mic input. So magiging ma-feedback yan, no, dahil magiging dalawa yung kanyang effects sa ating microphone dito. So hindi katulad na nasa mixer natin, dahil itong mixer natin hindi natin gagamitin yung effects ng ating mixer, kundi itong V8 ang gagamitin natin na pang effects sa ating mixer para sa kanyang microphone. So kaya mas okay siya na gagamitin itong V8 para lang sa ating mixer. So yung ating amplifier idol, lalo pag gamitan natin siya ng V8, gagawin na lang natin siyang Bluetooth receiver. Hindi natin siya gagawin na para pang effect sa ating amplifier. So pag gagawin natin yan idol, na gawin natin itong Bluetooth receiver ng ating amplifier. So itong gagamitin natin na connector, ito 3.5 to dual RCA. So mag-output lang tayo dito sa monitor or headset ng ating V8 papunta sa input ng ating amplifier. So pag integrated ng amplifier natin, so dual RCA ang gagamitin natin, ano, tapos yung 3.5 ito yung output sa ating V8 sound card. So monitor or headset yung connection natin dito. Itong dual RCA na to idol, ito yung input natin sa likod ng ating amplifier na nakaselect, ano, audio input ng ating amplifier. So magkakaroon na ng Bluetooth receiver yung ating amplifier dahil itong ating V8 sound card ay merong itong Bluetooth. Once na naka-on itong ating V8 sound card, nagkakaroon na rin siya o naka-power on na rin yung kanyang Bluetooth connection dito. Dito naman sa ating mixer mga idol, itong ating V8 sound card, pwede din natin ito magamit na magiging Bluetooth receiver ng ating mixer kung sakali yung inyong mixer ay walang Bluetooth. So ganun lang din ang connection na gagawin natin katulad lang sa ating amplifier. So ito lang connector na gagamitin natin idol, 3.5 to dual 6.35. Pag gagamitin natin ito sa ating Bluetooth receiver na yung ating mixer ay walang Bluetooth. Yan, double purpose itong ating connector na 3.5 to dual 6.35. So katulad lang din kanina, output lang din tayo dito sa ating monitor output or headset output ng ating V8 sound card. Pag ginamit naman natin itong ating V8 sa ating Bluetooth receiver para sa ating mixer na walang Bluetooth, itong dual 6.35 mga idol, ito yung i-input natin sa mono left or mono right. Kaya dalawa yung ating ginagamit dito na connector.
Ayan. So ito naman idol, kung ang V8 natin ay gagamitin lang natin sa ating effects ng ating microphone, so magiging isa na lang ang gagamitin natin dito. So ito yung sinasabi ko kanina na double purpose ang gagamitin natin dito sa connector na ganito, ano, 3.5 to dual 6.35. So pag microphone na yung gamitin natin, gagamit na lang tayo dito ng isang channel ng ating mixer, channel 1 to channel 5. So magiging isa lang gagamitin natin dito. Itong isa ay itabi na lang natin ito. So isa lang gagamitin natin. Halimbawa, channel 5, line input lang yan. Ayan.